Guys, nakita natin dito sa may ano, hubasan. Ayan siya. Buhay pa yan guys, boy. <laughs> Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. Dito tayo ngayon guys sa may dagat. At ayan, ang lawak ng ano guys, low tide. Manginhas ta guys. Kanina pa kami madaling araw nagpunta dito kaya hindi ako nakakuha ng video dahil madilim pa guys. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Ayan, nakakita tayo. Medyo madami-dami na yung nakuha ko guys. Andun sa may lagayan na. Maghanap pa tayo guys. Nasa gitna tayo guys ng dagat kung makikita ninyo. Kung tawagin dito sa amin guys ay tangkulan, pero yung ibang tawag din ay ano, oh, ang laki niya guys. Basud. Basud yung tawagin sa ibang ano term. Hindi ko lang alam kung ano sa Tagalog. So ayan. May nakuha din kami. Tawag sa amin dito ay buron o tawag ibang term nito guys. So ayan, kita nyo guys. Hindi mo lang mamalayan ano pala siya. Parang ano lang siya guys, parang bato lang kung tingnan natin. Ayan pa rin. Ay, akala ko. Hindi pala. Kung makikita nyo guys, parang bato lang. Kung tingnan nyo guys, hindi pala bato. May laman pala guys. Ayun, ayun, ayun. Hanap-hanap lang guys. Hanap-hanap tayo. Ganito lang pag maghanap. Ito guys ay tatanggalin natin sa bato.
Aray. Kailangan pukpukon. Pukpukon natin ini guys para matanggal. Wala kasi tayong tagahawak ng camera kaya. Ayan. Shell din ito guys. Makakain din ito guys. Tara, hanap pa tayo. Ganun lang kadali guys. Maglakad-lakad lang. Makakahanap na tayo ng ano nyo guys, ang lawak talaga guys. Talaga guys. Yan yung mga tao doon banda. Ayan yung mga bahay, ating bundok. Dito ay may ano na, may isda sila guys. Yan ay nanghuli ng isda, nakauwi na. Isang ano pa lang sasakyan. Tapos dito tayo, sa gitna talaga tayo guys. Sa paliguan tayo eh. Ayan, may paligo guys. Ayun. Tapos hanap pa tayo guys. Kailangan dahan-dahan lang tayo sa paglalakad para Tapos yung ano, dukot-dukot guys, masarap yun. Lagyan ng, pag makahanap ako, ipapakita ko sa inyo mamaya guys. Masarap yun, ano, gataan. Iniwan na tayo ng ating mga kasama guys. Ando na sila, malayo na guys. So dito na tayo, maglakad-lakad lang tayo. Pag wala tayong ulam, maghanap lang tayo dito. Kita nyo guys, ayan. Hindi ko pa nakuha. Ayan lang siya guys. Kung tingnan nyo guys, ay parang bato lang siya. Ayun. Ayan.
Bumabagay lang siya guys. Bagay lang siya tingnan sa mga bato. Ano pa nga tawag doon? Tuwad. Ba ako nakita? Kanina may nakita ako, madilim pa naman, hindi pa makuha ng video. Wala tayong nakitang ano, squid o yung tawag doon, tamala. Yung kapatid ko kanina may nakita, hindi na nila nakuha. May dala kang mga crab. Kinakapa ko na lang minsan guys para malaman, panigurado kung ito, tawag tuwad ito guys. Ayan. Sa tabi niya guys. Maganda din maghanap sa tubig guys. Kaso mahangin. Dito lang tayo sa ano, walang tubig. Mahangin kasi guys, hindi tayo makakahanap ng maayos. Doon, masakit sa mata. Ititig. Dito lang tayo maghanap sa ano, walang ito. Ay, meron talaga siya guys. Meron. Nakita niyo ba? Parang ano lang siya. Mga 4 o'clock pa kami bumaba guys. Ayan. Ayan.
Minsan yung mga bato guys. Ayun, nasa ilalim guys. Kita nyo. Lagay muna natin dyan. Sa ilalim. Tawag nito tupad. Kita nyo. Ayan guys, malaki. Iano natin, baliktad yung bato natin guys. Ibaliktad natin yung bato. Baka may laman, may ano pa sa ilalim guys. Ayan. Ayan, dalawa talaga sila guys. Ganyan ako minsan, binabaliktad ko yung bato. Kasi may laman. May ano sa ilalim, mga shells. Ito ang liit niya guys. Hindi ko pa siya kukunin. <laughs> Ang bilis. Ito. Dadalhin ko ito guys. So, tara na. Ito na siya guys. Malapit nang mapuno yung ating lalagyan. Ito pala yung tinatawag kong dukot-dukot guys. Ayan. <laughs> Hindi ko na ipakita kanina guys. Naka ano lang ito guys, nasa gilid ng bato. Mamaya pakita ko talaga guys. Ganito guys. Ayan. Ito mayroong dukot-dukot, may dukot-dukot guys. Hindi masyado makita. Doon tayo. Maghanap tayo. Guys, ang dukot-dukot mamaya. Ipapakita ko na lang sa inyo guys. Kaya ito guys. Crab, hindi yan nakakain guys. Yan yung crab na bawal kainin. Hindi namin yan kinukuha guys. Doon banda guys ay may mga talaba sa may gilid. So ayun na guys, hanggang dito na lang yung ating vlog for the day. Hope you enjoy this video, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, and please don't forget to click the notification bell para laging updated sa tuwing may bago akong i-upload na video. And that's all for now. Thank you, thank you so much for watching.
Bye. Kita nyo, guys. Ayan. Saan na ba yung camera ko, guys? Ayan na siya. Kumakain siguro. Wala tayong nakitang mga malalaking shells, guys. Sa iya pinamiling? Walang saang tayo nakita, guys. Saan iya nakitaan? Ayun guys, kita niyo. Iba yung kulay niya, guys, dahil nasa ilalim ng ano. Ah? Oo. Ritso, uy. Ayan guys, kakainin ko ito, guys. Guys, ito na lahat yung ating nakuha sa dagat. Ayan guys, sa ating baybayin. Ayan, sari-sari guys. Ayan, may crab, may isda, at ayun yung kulapot, at ito yung ating shells. Napakasarap, guys. So, ayan lang siya.